Relate na relate daw ang 18 anyos na si Ruel dahil kasi sa DotA, nalamatan ang higit sa isang taong relasyon nila ng kanyang girlfriend na si Mariela. Madalas daw kasi niya itong pinaghihintay mula 2 hanggang 3 oras dahil lang abala siya sa pagdodota. Sa katunayan nito lamang Hulyo, pinaghintay na naman ni Ruel si Mariela sa araw mismo ng kanilang first anniversary.
Biglaan din po yung pustahan ng mga ano eh, sa DotA eh. Tapos sinali po ako. Eh nawala naman po sa isip ko kasi yung cellphone ko po lobat na. Ang huli pong usap namin, magkikita kami sa market. Doon na lang po. Tapos ayun po, pagdating ko, galit na galit.
Dahil dito, 2 buwan nang hindi nagpaparamdam si Mariela kay Ruel. Pero para mapatunayan ni Ruel sa dating kasintahan na nagbago na siya, binabawasan na raw niya ang paglalaro ng DotA. Higit sa lahat, gusto raw niyang makipagbalikan at humingi ng tawad kay Mariela.
Ibibigay ko lang po sa kanya yung atensyon ko, hindi na ako magdodota. Kapag nagyaya ang mga kaibigan ko, sabihin ko hindi na ako pwede. Kahit po magalit sila, kakayanin para na hindi na magalit, para hindi na maulit.
Balak niya itong haranahin kasama ang mismong banda na kumanta ng DotA o Ako, ang Bloodlines. Walang kamalay-malay si Mariela. Inabangan ang kanyang pag-uwi. Kakontsaba ang nirentahang jeep na ito kung saan siya sumakay. Biglang pinatugtog ang awiting DotA o Ako. Walang kamalay-malay si Mariela. Sumabay pa nga siya sa kanta.
Favorite.
Nung mga sandaling yon, si Ruel kasama ang banda, kabadong naghihintay sa hihintuan ng jeep. Maya-maya lang, biglang umulan. Mukhang mapupurnada ang plano.
Baka hindi matuloy eh.
Okay. Anong hinihiling mo ngayon?
Sana tumigil yung ulan. Yan, para matuloy na.
Okay, sige.
Pagbaba ni Mariela sa jeep,
Ano ba yan? Sumana ako. Asan yung mga
ito ang nag-aabang sa kanya.
Umiyak. Sorry ah. Kahit na yung gusto mo. Ah, sorry na ha.
Tila walang ambon o kahit bagyo na makapipigil kay Roel sa paghingi ng tawad.
Ay, hindi ko na gagawin yun. Huwag ka mo, umiiyak pa. Hindi na ako magdodota.
Sa huli, pinatawad ang nobyo.
Handa ka pa rin tanggapin. Anong mas gusto mo? Dota o GF?
Anong pipiliin mo? Dota o ako? Anong mas gusto mo? Kapag kasama ka, yan ang nasa isip.
Bagamat masasabing hindi nalalayo ang buhay ng tao sa mga computer game kung saan bawat stage pahirap ng pahirap. Tandaang sa pagkahumaling sa anumang laro, baka ang mga tsansa, oportunidad, pati na love life, mag-game over.
Ngunit mag